Ay, kay naman iyan. Ay ako'y di mag-iisang linggo na dito sa bahay mga angkol na pahiga-higa laang. Simula nung magbakasyon ako galing sa probinsya mga angkol, nung makabalik ako dito ay hindi na ako nakalabas-labas. Hindi na ako nakagawa-gawa ng video mga angkol. Wala na akong maipost mga angkol sa kadahilan ng napakasakit pa rin ng aking kamay hanggang ngayon. Ako ba na may nagkapaltos dito sa lalaki? Ay, hindi ko alam na paltos lang yon. Ang katangahan ko, ninil cutter ko mga angkol. Ayan ngayon, namamaga, nagnanana. Ay, problemado na ako mga angkol. Dumating na nga yung panibago kong order ng mga fishing lure. Ay hanggang ngayon hindi ko pa magagamit ito mga angkol. Ay maga pa rin ang aking hinlalaki dito sa kaliwa mga angkol. Kaya ayan si Tanga, fishing fishing na lang habang nakaupo, nangangarap na sana nagpi-fishing na ako ngayon kung hindi masakit itong aking hinlalaki. Ay, buhay nga naman talaga. Kung hindi ko sana nilil cutter yun, sana magaling na. Ay, ako'y mag-iisang linggo na dito sa bahay mga angkol. Eh, wala akong magawa. Ayan, dahil sa wala akong magawa mga angkol, kaya naisipan ko, ito na lang mga pusa muna ang aking paglaruan mga angkol.
At ang mga walang hiyang pusa na to, ayaw pa makapaglaro sa akin pagkatapos ko kayong pakainin ng araw-araw ng masasarap na pagkain. Charot! <laughs> Si Angkol nagagalit sa pusa. Hindi naman. Naiinip lang talaga ako at wala naman talagang magagawa dito. Eh, kung ba naman isang linggo lang nandito lang sa bahay. Ay pag hindi ka tutulog, kakain, wala na ngang makakain. <laughs> Ito naman talaga mga pusang to, hindi pa ako pagbigyan eh. Sige na, habulin nyo na. Gawin nyo na yung gusto kong mangyari. Oh. Ay, naku naman talaga. Sige na. Kiri, sibad na. Para tayo makakapag, ano yan, makaka-experience ng matinding hilahan. <laughs> Abay, gagalitin yata muna ako bago sundin yung aking gustong mangyari. Ay talaga aring mga pusang ito ay. Sus. Ay, kinabahan naman talaga ako dun ay. Kala ko'y <laughs> muntik pang mabasag yung ilaw namin. Talaga nga naman to si Uncle, puro kalokohan eh.
Ah, cut on! <laughs> Yun, ah! <laughs> Cut on mga angkol! <laughs>
Ayun, napatawa na tayo ng pusa mga angkol. Hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat mga angkol at nasakit na naman ng aking lalaki. Hanggang sa muli!